Ang lubos kong kasiyahan ay magalak sa Maykapal. Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kapatid. Ngayong araw po na ito, ika-8 ng Setyembre po ay ating pinagdiriwang ang dakilang kapistahan ng pagsilang ng Mahal na Birheng Maria.
Kaya naman sa pakikiisa sa Simbahang Katolika sa buong mundo, itaas natin ang ating mga puso at sabay-sabay nating pakinggan at pagnilayan ang salita ng Diyos ngayong araw.
Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Mikas. Ito ang sinasabi ng Panginoon, Betlehem Efrata, bagamat pinakamaliit ka sa mga angkan ni Juda, ay sa iyo magmumula ang isang maghahari sa Israel. Ang pinagmulay buhat pa ng una, mula pa noong unang panahon. Kaya nga, ang bayan ng Panginoon ay ibibigay niya sa kamay ng mga kaaway hanggang sa isilang ng babae ang sanggol na maghahari. Pagkatapos, babalik sa Israel ang nalabi sa bansang ito. Pagdating ng haring yaon, pamamahalaan niya ang Israel sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Panginoon na kanyang Diyos. At ang Israel ay mamumuhay na ligtas, sapagkat ang haring yaon ay kikilalanin ng buong sanlibutan. Sa kanya magmumula ang kapayapaan natin. Ang Salita ng Diyos. Ang lubos kong kasiyahan ay magalak sa Maykapal. Lubos akong nananalig sa pag-ibig mong matapat. Nagagalak ang puso ko dahil sa iyong pagliligtas. Ang lubos kong kasiyahan ay magalak sa Maykapal. Aawitan kita poon, aawitang buong galak, dahilan sa kabutihang sa akin ay iginawad. Ang lubos kong kasiyahan ay magalak sa Maykapal. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Si Maria na kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng magpakasal.
His mother Mary was to Joseph, but before they came together, she was found to be with child from the Holy Spirit.
Ngunit bago sila makasal, nagdadalang tao na si Maria sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo.
Because Joseph, her husband, was a righteous man and did not want to expose her to public disgrace, he determined to divorce her quietly.
Subalit dahil isang matuwid na tao si Jose na kanyang mapapangasawa at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria, binalak niyang hiwalayan si Maria ng palihim.
Ngunit habang pinag-iisipan ito ni Jose, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon.
But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of
Sinabi nito sa kanya,
Jose, anak ni David, huwag kang matakot na pakasalan si Maria, sapagkat ang sanggol na dinadala niya ay mula sa Espiritu Santo.
David, do not be afraid to take Mary as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit.
Magsisilang siya ng isang batang lalaki, at Jesus ang ipapangalan mo sa sanggol, sapagkat ililigtas niya ang kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan.
She will give birth to a son, and you will Jesus, because he will save his people from their sins.
Nangyari nga ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta.
Maglilihi ang isang birhen at magsisilang ng isang sanggol na lalaki at tatawagin itong Emmanuel. Ang kahulugan nito'y kasama natin ang Diyos.
Bagamat ngayon ay ang kaarawan ng mahal na ina, ang ating ebanghelyo ay patungkol sa katuparan ng planong pangkaligtasan sa pamamagitan ng pagsilang ni Jesus sa sanlibutan. Ito'y sapagkat hindi maaaring hiwalayan ang diwa ng natatanging okasyong ito na dumating si Maria at sa ating mundo. Kaya't nairiyan din ang Panginoong Hesukristo. Nang ipasya ni San Jose na ipaglihim ang paghihiwalay sa dalaga dahil ayaw niya itong ipahiya at ipahatol ng kamatayan, biglang dumating ang anghel ng Diyos sa panaginip at ibinalita na ang sanggol na isisilang ni Maria ay ang tagapagligtas ng mga makasalanan. Kaya nga, makikita natin na mula sa 42 na henerasyon mula kay Abraham hanggang sa nakatakdang panahon, natupad ang plano ng Diyos na dumating sa ating piling ang kaligtasan ng buong sangkatauhan. Kaya nga, mahalaga na naging papel ng mahal na Birheng Maria sapagkat siya ay naging masunurin at mababang loob sa mensahe ng Panginoon nang ito'y ipinabalita sa kanya ni San Gabriel. Ikinasal siya kay Jose at sila'y namuhay ng simple at may katapatan sa dakilang kalooban ng Ama. Ganoon rin sa pagsilang hanggang sa paglaki ni Jesus. Sa kasal sa Kana, siya ang namagitan sa paggawa ni Kristo ng kanyang unang himala na gawing alak ang tubig.
Sapagkat si Maria ang nag-utos sa mga lingkod na sundin ang bawat utos ng kanyang anak at sa paanan ng krus siya nakatayo. Nang makita niya ang kanyang anak na nakapako para matupad ang kaligtasang aako sa pagkakasala ng sangkatauhan, ang mahal na Birhen ay nagdusa ng may katapatan na mangyayari ang kalooban ng Diyos sa ikabubuti ng marami upang patatagin nila ang pananampalataya. At iniatas ni Kristo na siya'y ina natin at tayo'y mga anak niya. Naway sa pagdiriwang natin ng kapistahan ng pagsilang ni Maria, tularan natin siya sa pagiging matapat at masunurin sa dakilang kalooban ng Diyos Ama. Hilingin natin sa Kanya na tayo'y Kanyang ipamagitan sa Ama at sa Kanyang anak na si Hesukristo. Amen.